po ay edad na limang taon. Ay kasakasama na po ako ng aking ama sa bundok. Uh, doon po ay tinuruan ako ng aking ama na mag uh, ng itak at na maghawan at magtanim. Uh, wala naman pong ibang alam na hanap buhay yung aking ama dahil hindi rin po siya nakapag-aral. Nakapag eh. ngayon po nung ako medyo lumaki-laki na uh, natuto na po ako mag, sa sariling magtanim uh, hanggang sa makarating nga po ako din sa Lokban, Quezon hanggang dito po sa Teabas at dito nga po ay nakita ko na yung sentrong pamilihan na napakalaking kaginhawaan po ang ibinigay sa akin Uh, dahil po sa hindi na po kami tumataan sa mga middleman ng una. yung sentrong pamilihan kasi yan yung talagang ginawa natin as an example uh, para gawin yung yung trading center program natin ng department of agriculture ito yung uh, program project na established ni then congressman na uh, proceso alcala ngayon na ating sekretary na ito yung very successful trading facility ng ating mga farmers. Tapos nabisita namin yung isang, ano, isang farmer doon. Nakita namin yung kanyang taniman. Tapos kinikwento niya sa amin at naiiyak nga siya na alam mo yung bahay namin noon, barong-barong lang. Kita mo ngayon, simentado yung bahay, may sasakyan. Tapos talagang tuwan-tuwa dahil doon sa sentrong pamilihan. tayo yung sentrong Pamilihan, ha. Ay na. ang mga tanga buhay ng Hindi lang ako kasama ng aking mga farmer uh, association. Ay marami na ang mga tanga buhay dahil sa sentrong family 2010, so malaki ang naitulong ng sentrong Pamilihan nito. Katunayan, ang mga tao, ang daming may mga ang daming gulay. Kaya lang ng mawag ko ngayon, kasi ngayon ay alauna na, so nailuwas na yung marami nating produkto. So mauulit ulit ito mamaya mga alas 5 hanggang alas 10 ng gabi. Pabalik ulit ng alas 3 ng madaling araw. Ganon, araw-araw ang umiiral ata. Nangyayari dito sa Sintrong pamilihan. Kaya ang aming mga magsasaka, lalo tigit ay pagkilitong biyernes, ito yung magandang pagdadala ng gulay. Kaya mas marami ang nagdadala tuwing biyernes sapagkat yung mga nagtsatsanggi sa mga karatiga bayan ay kailangan-kailangan ang mga produkto ng uh, agrikultura. Kagaya ng nakikita nyo kanina, ang palaya lahat ng gulay na Tagalog ay dito nang gagaling. So yung mga karating bayang katulad ng mauban, pagwilaw, ang mga tiyanggi na ay Sabado at Linggo. Kaya pag Biyernes, uh, mas maganda magdala dito. At na, na sabi ko rin na kaya mas maganda ngayong 2013 ay sa kadahilanan din ng mga magsasaka ay natuto na rin tumulong at magmalasakit dito sa sentro Pamilihan. Uh, napakalaking tulong po ng naib uh, tulong sa akin ng sentrong pamilyahan uh, dahil nga po na nawala na ang mga middleman uh, kung po ang gulay namin ay nabibili sa magandang presyo sa prosy uh, niistaban po nila sigurado po mababayaran hindi katulad ng bayad utang isang din na nasisikil. Ako si Richard Dorada, retired Philippine Army. Sumubok paghahalaman. Napakaganda. Noong una, nung ako wala pang kalabaw, nagtanim ako ng talong. Siguro ang tanim ko talong ay mga 5,000 puno. Kaya nakaisip ako, bumili ako ng kalabaw. Bumili ako ng kalabaw para yung pag nagaan dito, sasakay na lang sa patuloy. Isang hila, isang hila mo ng patuloy tulad kahapon. Naghila ako. 57 kilos na chili. Isang patuloy lang yun. Ay, kung dalawang patuloy, ay di... 100, 100 plus kilo. Di ba? Nakikita ka 80 pang pa kilo. Di ba ang ganda? <laughs> ang ng buhay talaga. At umaanin na. Sa una lang hirap eh. Malaki, malaki yung naitulong na sintrong pamilya sa amin. Actually, indirectly, hindi lang nila alam na sila ang mas malaki ang kontribusyon. Kami ay instrumento lang eh. Sila yung totoo ang pinakamalaking ambag doon sa sinulong ng programa. Kasi without the farmers, wala yan. Ito naman ay inisip na maganda yung noble yung purpose. Nag-survey po ako at nakita kong between 65 to 70 percent ng buong distrito ay talaga pong umaasa sa agrikultura. Nakita ko po na sila ay pagal na pagal ang kataw and yet, sila po yung kukunti yung natitira sa kanilang pulsa. Napapanahon na. Para tayo ay magkaroon ng isang pangarap. Pero ito pong pangarap na ito, hindi po ako. Sa inyo po ito. Ako po yung nangangako sa inyo, hindi ko na po kayo kayang atrasan. May obligasyon na po ako na itutuloy po natin at magagawa tayo ng isang pangarap na magbubuo po ng isang trading center para sa kanilang so, Yun po ang pinakamasarap na parte ng buhay ko. Na ako po ang na-virus ng mga magsasakahan siguro po uh, every time na ako'y dumadaan uh, ngayon eh, wala pong mananalo o makakapag-describe ng kasiyahan sa puso na nararamdaman ko sa pagkat alam ko po na mas maraming pamilya ngayon ang na nakikinapang na mas marami pong Pilipino ang uh, tumatanaw dito at uh, binigyan po ako ng pagkakataon ng ako po yung na ako po'y harigarami ng Pangulong ngayon ni Aquino at sabi nga po niya sa akin ang first marching order niya, Rosie gagawin mo sa buong Pilipinas ang ginawa mo.